Dala mo na, papadala mo na?
Hello guys. Oo, tapos yung sa bangko ko naman.
Ha?
Hello guys, tapos na kaming magpapa-jazz.
Oo.
Kaya punta kami sa Bida ang Saya. Kakain kami ng ice cream, ice cream, ice cream. Yummy. Kasi may bata akong kasama. Yan.
Kumakay.
3 years old lang yan siya.
Bagay ka.
<laughs> Say hi naman, oy. Say hi to the vlog.
Hi.
Pag kumita na kami, kakain na kami ng chicken. Ngayon, ice cream lang. <laughs>
<chuckles> Ayun na, ice cream order ko. Sabihin mo ice cream.
Sige na, mag-order ka.
Ano sasabihin ko?
Wait lang, wala, kailangan pala ng pera.
Hindi ako magsabi bakit?
Hindi, titingnan mo lang naman. Magtanong ka muna, ice cream, magkano? Diyan sa may gilid lang. Huwag ka nang mahiya. Hello guys, so sabi ko sa kanya, ililibre ko siya ulit ng ice cream. Ha?
Ice cream ba yun? Ice cream? Ice cream?
Oh.
Yun, meron doon.
Magkano?
5.
Oh, dalawa. Ikaw na pumili ng flavor. Sige na. Ay, pira pala.
Flavor? Ano flavor naman doon?
Ikaw ba manglibre? Ha?
Ikaw nga, ang dami mong pera eh.
Ako ba ang manglilibre? 5?
Oo, dalawang ano, 5. Kaya mo bakit pag may ano, libre kita.
So, 10.
Oo, 10. Wow, sana all.
Yan. Kakain na ang baby namin ng ice cream. Ayan. Papunta na siya. <laughs> Craving daw siya ng pizza. Eh, meron naman tayong blessings konti. Kaya treat natin si Bakit. Kasi baby yan eh. Matampuhin yan eh. Yung bakit ko. Kailangan masarap ha. Anong flavor? Ha? Chocolate at saka? Ikaw bahala kahit ano. Masarap naman yan. Okay. So, antayin muna natin si Bakit. Yun na ba?
Kanina sa pizza tayo, ngayon dito naman tayo Jollibee.
Ay na.
Sarap bakit? Ha?
Akala ko ba sa cone? Ha?
Hindi naman sa kun.
Ay, saan?
Pinicturan na naman ako.
<laughs> Hindi. Yan, kakain na ang baby.
Kain ka na.
<laughs> Ayan. Ano, masaya na?
Naka, ano pala siya, nakabaso. Mas gusto mo yung naka-cone? Mas maganda ang ganito eh. Kain ka na.
Pakita natin si Jollibee.
<chuckles>
Wala tayong picture na?
Hmm.
Wala na tayong picture?
Hmm.
Wala na tayong picture? Dali. Picture naman yung sa'yo. Hawakan mo yun. Ah, hindi, yung nakaganon ba?
Ate kita na sa selfie pati.
Bida ang saya. Minsan lang naman tayo mag
Oh. Hmm. Hmm. Tingin na.
<laughs> Para mga tanga lang.
<laughs>
<laughs>
Para tayong buang. Sarap no?
Ang sarap, sarap.
Ihalo pa ito, ihalo pa ito.
Depende sa'yo.
Hmm.
Bawal to sa diabetes ko kumain. <laughs> Nag-soft drink tsaka nag-ano pa.
Minsan lang naman. Minsan lang naman.
Thank you for watching.